Hello guys! Pupunta ako dun sa alad ng baboy. Papakainin ko yung baboy. <laughs> Dahil nagutom na. Samahan niyo ako guys. Ito guys, oh. Bagong ligo nga ako. <laughs> Hindi pa ako nakapagsuklay. Eh, narinig ko na yung baboy. Ik, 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 ay, ay, ay. Nagutom na sila guys. Papakita ko sa inyo guys. Oh. Ito yung alad nila guys. <clears throat> Hello! Hello guys. Buyag-buyag, twi twi twi. Buyag usog oh. Bagong ligo tapos anong nangyari sa inyo? Ha? Papakainin ko sila. Aray. Bigat naman ito. Ano ba ito palabas? Aray ko. Ito yung lagayan ng pagkain nila. Ang laman. Ito. Ano kaya itong isa? May asin. May tubig pala to. Dalawat kalahati daw dito. Hello, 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 ta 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 ta. Ah. Malapit na ito silang ano na i-deliver. <laughs> Enjoy lang kayo dyan ah. Yung ano nila guys, ah. Tubig nila. Doon sila magsipsip. Ito yung drum naman sa taas. Lagayan ng tubig.